So, hello mga kamima, another video, another vlog. So, ayan, kamusta po? Kamusta po tayong lahat dyan? So, ayan. So, ngayon po is tuyo na talaga, no? Wala na pong mga tubig-tubig talaga sa kapaligiran at kakaunti na lang po yung meron. At sana po kayo din dyan ay wala na rin mga tubig. O, diba? So, ano pa inaantay natin? Let's go! Magpakain na po tayo.
So, ayan mga kamima, bago po tayo magpakain, naisipan ko pong magwalis. At kasi naman talaga napakarami pong dahon. Ayan. So, ang daming laglag na dahon at ang hirap po niyan tanggalin, lalo't ganyan pong maputik-putik pa ang lupa. O, diba? Meron po kasi diyang puno ng mangga at puno ng kamyas. Kaya naman, sa isang araw lang po magwalis ka, kinabukasan ay meron na naman pong laglag na dahon. Kaya naisipan ko muna pong magwalis bago tayo magpakain ng mga manok. Ayan. So, bilisan mo na, Inday, at magpakain na. So, ayan na nga, magpakain na tayo ng mga manok na nagwawala. Diyos ko, akala mo mga hindi pinapakain. Palagi na lang gutom ang mga manok na ito, Diyos ko. At minsan nga mga mi, nauuna pa itong mag-almusal kaysa sa amin. Diyos ko, o di ba, saan ka pa? Nauuna pa silang kumain bago kami. O, ayan, sige, kain na. Kain na, magpalaki kayo at nang maibenta na agad. Charot. Pero yung talaga purpose mga mi, no, kaya kami nagmamanok din kasi binibenta din po namin ito. Siyempre, pag, ayan, titingin mo na. Meron po kasing niyog na parang malalaglag na. So, tinitingnan ko po, baka may malaglagan ako. Diyos ko, sayang naman ang yung kamima, o diba? Baka malaglagan lang ng niyog. O, ayan. So, ayan, dito tayo sa likod. Na putik na putik ang kanilang kulungan. Ayan. So, sige, kain na. At syempre, dito tayo sa mga bagong babies. Ayan. Yan po ang mga bagong bili ng aking Diyosawa. O, diba? Magpalaki kayo at kayo ay kailangang maibenta ng mahal. Charot. So, ayan. Kain na, kain, kain. Diba? Nauna pa kayong kumain kaysa sa amin. At ikaw, Bantam, kumain ka na dyan. So, ayan. So, meron pa nga po pala kaming mga babaeng manok na pinagsama-sama. Ayan, andyan sila. So, ayan, syempre, inom-inom din pag may time. So, ayan, kailangan pa inumin ang mga manok after kumain. And in fairness po sa mga manok ko, sandali lang po ubos ang mga patuka nila. Kaya kasunod talaga ay pagpapainom, o, diba? Ayan. So, inom lang, syempre. Inom, inom, inom nang lumaki kayong lahat.
So, ayan, tapos na po mga mi. Yun lang po for today's video. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching!